Alam namin ang isang lihim. Miss na miss namin ang aming mga masayang hamon. Tama ba kami? Tama ba kami? Kung ganoon, may magandang balita kami. Magsisimula na ang bagong video na ito. Umupo ng maayos at mag-enjoy. Ikaw muna.
Kaya ko yan, nakakuha ako ng piraso ng popcorn. Sayang, tumigil kang tumawa. Tingnan mo kung ano ang meron ka.
Meron akong maliit na balde. Hindi masama. Mukhang masarap. Ikaw na lang, Vivian. Ang daming popcorn. May maliit na bundok dito. Hindi pa ako nakakita ng ganito.
Huwag kang titig ng titig sa pagkain ko. Kainin mo yung sayo.
Natatakot ako, matapos ko ito ng mabilis. Pero hindi yung pipigil sa akin na i-enjoy ang sandali. Yan ang nagpapahalaga sa buhay.
Maligayang pagbabalik.
Ano ang ginagawa mo dito?
Peter, tinuturo ko sa'yo kung ano ang magandang asal. Alam kong hindi mo ito masyadong kabisado. Kaya manood ka at matuto. Kakailanganin ko ng tinidor at kutsilyo. Magaling. Sa tulong nila, maingat kong mapuputol ang popcorn sa ilang piraso.
Ah, napakasarap ng lasa.
Pwede bang bilisan mo?
Tapos na? Ayoko na. Hindi mo dapat akong minadali ng ganyan.
Pasensya.
Saan napunta ang mga magagandang asal mo? Hindi ako katulad mo. Hindi ko kailangan ang lahat ng iyan. Kakainin ko na lang ang aking masarap na popcorn. Napaka-crisp nito. Talagang masasabi natin kung gaano kasariwa itong ginawa.
Oh. Kulang na lang ay magandang pelikula. Naubos ko na ba yun ng kabilis? Hindi ko nga alam ito.
Isa na lang ang natitira.
Hindi ko pwedeng palampasin.
Panahon na para tapusin.
Hindi ko napigilan. Ang lapit nito sa akin.
Ito ang pagkakataon ko.
Peter, patas lang yon. Akin ang popcorn na yon.
Para na, Vivian. Ikaw naman.
Ang sarap!
Ang daliri ko!
Napakaswerte ko. Parang natupad ang isang pangarap.
Ngayon ay pula na ito.
Nag-e-enjoy sa mga puwersa. Kung hindi, gagawa ako ng popcorn.
Hindi ah.
Ibalik natin ito at palapitin tayo.
Posible ito.
Iwan mo na, Mary. Handa na ako. Nagsimula na ang proseso. Lahat ay gumagana. Malapit na nating makuha ang lahat ng popcorn para sa atin. Mga bato ito. Gustong-gusto kong makisali sa masasamang plano.
Hindi ko maintindihan. Nasaan ang popcorn ko? Alam mo, maaari ko siyang linisin agad. Ninakaw mo ang popcorn ko.
Sinasakit mo ang ulo ko sa lahat ng sigaw mo. Kunin mo ang popcorn mo.
Hintay. Gusto man si Belair. Ngayon, walang makikialam sa atin.
Simulan na natin.
Masarap. Sulit ang pagod.
Ngayon, handa na akong iangat ang aking binti muna. Wow! Isang pangkugan.
Hindi na ako makapaghintay. Ayaw ko nang maghintay. Gusto kong kainin ito dito. Ngayon na, ilang piraso ng sabay-sabay. Ayos lang sa akin yan. Wow, kamangha-mangha.
Ano? Huwag muna, Vivian. Una, kailangan nating lahat tumingin. Wow.
Tiyak na tatanggalin ko ito. Maraming chewing gum dito. Isang buong matamis na pader nito. Kaya kong hawakan niya ng madali. Pero hindi ko ito maibukas. Pasensya na. Nakalimutan kong hindi na-check ni Peter ang bahagi niya. Pero nagawa ko ito ng maayos.
Ngayon, tingnan natin kung ano ang meron ako.
Paano nagkasya lahat ito sa ilalim ng takip? Hindi ko maipaniwala.
Wala akong masabi.
Kahit saang anggulo mo tingnan, ang ganda talaga.
Kailangan sa nating tanggalin ang lahat ng labis sa lalong madaling panahon. Tatanggalin ko lang ang mga balot. Madali lang yon.
Nami-miss ko na talagang nangumunguya.
Hindi ko ibabahagi sa kahit sino.
Reedy? Galit ako sa'yo? At hintayin mo akong nguyain ang bubble gum ko? Tamang-tama lang. Wow! Hindi ako nagmamadali. Susubukan kong magpabula ng malaking bula. Iniisip ko kung ano ang mangyayari.
Sa panong Relsa, hindi ito gumagana ng maayos.
May problema sa gum na ito. Hindi ito gumagana ng maayos. Iisipin ko kung ano ang magagawa ko. Kailangan ko ng bomba. Tingnan mo, ganyan ang gusto ko. Gumagana ang plano ko. Kay gandang lobo, ilalagay ko ito sa stick at gagawing laruan.
Ang ganda talaga. Magaling na trabaho.
Gusto ko ang lobo ni Vivian, pero siguradong ayaw niyang ibigay ito sa akin. Kailangan kong maging malikhain. Nasa tamang pag-asinta ito. Hindi, ano? Pumutok! Sorry, Vivian. Gusto ko lang mag-enjoy. Bastos! Mas mabuti pang kainin mo ang iyong gum. Gagawin ko yan ngayon. Ang sarap. Hindi ko mapigilan. Akin na ang turn magpabubble. Ito ay simula pa lang. Kailangan ko munang mag-init. Tingnan mo, Vivian. Paano niya nagagawa yon? Ako naman ang papasok. Mary, hindi ko nakalimutan ang ginawa mo. Anong nangyari? Hindi ko makita ang kahit ano. Bakit natatakpan ng gum ang mukha ko? Sa palagay ko, bagay na bagay sa'yo ang kulay na yan. Ay, nako. Ang gum ko. Sira na ito. Pati na rin ang mga kilay ko.
Kailangan kong idikit muli ang mga ito. Hindi mukhang maganda yon.
Ginawa ko. Nabalik ko ang aking mga kilay.
Oh, ikaw na. Tumakbo ka! Matagal ko nang hinihintay ang sandaling ito. Ang sa mga kamay ko ay umaabot na sa chewing gum. At hindi ko na mapigilan pa. Bakit ko nga mapipigilan? Pagkatapos ng lahat akin ito. Napakaraming chewing gum. Halos hindi magkasya sa bibig ko. Pero hindi bale.
Iniisip ko na masama ang kalalabasan nito.
Kaya ko itong pakibagayan. Huwag kang maging masyadong dramatiko, Vivian. Kontrolado ang lahat. Tingnan mo ito. Nakikita mo ba ito?
Tama na, Peter. Sapat na yan. Pumuputok na ang bula.
Hi, Vivian.
Tama ka, Mary. Nagsanhi ito ng totoong pagsabog.
Tulungan mo ako! Naipit ako!
Para kang gagambang nasakal sa sariling sapot.
Ngayon ako ang mauuna. Oh, cookies at gatas. Bakit ang konti lang nito? Mayroon lang. Hindi ko ito gusto.
Vivian, buksan mo ang sayo. Sa akin ay mas malaking bahagi. Ayos! Masaya ako! Mahilig ako sa cookies at gatas. Ibig sabihin, may malaking bahagi si Mary? Itaas mo ang takip mo.
May 100 cookies at isang malaking baso ng gatas pa. Gusto ko sanang makipagpalit sa'yo, Mary, pero dito na lang ako. Binababad ko ang cookie ko sa gatas.
Sa tingin ko gusto ko ito. Mukhang masarap.
Oo, mahusay iyon. Hindi ako nadidismaya. Panahon na para mag-milk bath ulit kahit papaano.
Nako! Nalaglag ang nag-iisa kong biskwit.
Maaari ka pa bang makalabas?
Hindi sa palagay ko.
Minsan ang kalat mo talaga, Peter. Ginagawa.
Inumin ko ang lahat ng gatas at saka ko kakainin ang aking cookie.
May gatas ka sa nguso.
Masarap. Ayos.
Peter, nakakatawa ka.
Salamat sa papuri, Vivian, pero oras na para magtrabaho ka na.
Grabe, ang daming frosting dito. Ang saya. Sa tingin ko magdadagdag ako ng gatas.
Nalaglag ko rin ang cookie sa baso ko. Naku! Pero baka mas mabuti nga iyon.
Tingnan mo ang nangyari sa gatas ko. Naging tsokolate na lahat.
Ano ang ginagawa mo, Vivian?
Ang paggawa ng pinakamasarap na inumin sa mundo. Lahat ng sangkap ay nakasalansan na at ihahalo ko ito sa isang shaker.
Ah, magandang ideya. Magaling na trabaho.
At ngayon tingnan natin kung ano ang nakuha ko. Kailangan kong ibuhos ang aking cocktail sa isang magandang baso. Ito ay bagay na. Mukhang napaka-tsokolate. Gusto ko yan. Gumuhit ng isang payong at pagkatapos ay maaari ko nang tikman ito. Mas maganda pa kaysa sa inaasahan ko. Hindi kapani-paniwala ang lasa. Hindi ko maipaliwanag. Ayos. Naiinggit ako sa'yo. Anyway, ito ay walang silbi. Ang mahalaga ay ang lasa. At gusto kong sulitin ito ngayon. Sige na, Mary. Halika na! Handa na ako. Hindi ko alam kung saan magsisimula. Ang daming cookies dito.
Susubukan ko ang ilan. Sarap. Pwede ba kaming makakuha?
Huwag mo nang isipin. Nakain mo na ang iyo. Sa akin na lahat ito. Ay, hindi! Hindi ang cookies! Oh, tama ka. Kasalanan mo na rin. Sa tingin ko, nahulog ito sa gatas ko. Kaya hindi pa lahat nawawala.
Ngayon na ang pagkakataon natin, Vivian. Panahon na para turuan si Mary ng leksyon.
Anong ginagawa mo? Tigilan mo. Nabasa ako dahil sa'yo.
Natapos na ang masayang hamon na ito. Nagustuhan mo ba? Kung oo, i-like at mag-subscribe. Paalam!